Di ba tayo nasanay, mga kabayan? <laughs> Nangyari na nga kay Bongbong eh. Sino ba mag-aakalang ipapakulong <laughs> niya si Pangulong Duterte? Oo, di ba? Alam po ba natin yun noon nung nangangampanya pa lang sila? Hindi po. Kaya dapat nga po matuwa tayo eh. Dahil sa listahan ng INC, ha, halo-halo po. Ha, kung magloko man po yung ibang mga senador dyan, may kokontra. Kasi kung pare-parehas po yan, nilandslide nyo po lahat yan, ha, ano po mangyayari? Iisang utak lang po dyan, walang oposisyon. Eh po dyan, pag sinabi nila, tara, magnakaw tayo. Oy, sige, magnakaw na tayo lahat. Lahat okay. O, kita nyo kung gaano kalupit ang Congress ngayon? Pag sinabi nung tamba, eh, kung gawin nyo to lahat, eh paano kung walang Marcoleta dyan? Walang sumusuway sa mga kasama niya. Di ba? Walang naninita. Eh kasi gusto nyo landslide eh. Pag sinabi ng puno, gagawin ng lahat. Oh. Di ba? Sana po naintindihan po ninyo ha. Pinapaunawa ko lang po kasi marami pong nagagalit eh. Marami pong nag-iiyakan, mga kabayan. Bakit hindi po nakasama yung mga gusto po nilang mga senador? At yun na nga no, mga kabayan ha? Naglabas na po ng listahan ang INC kung sino po ang iboboto ang mga senador at ilan pang mga party list ngayong darating na eleksyon sa Lunes, May 12, mga kabayan. Ang matindi dito, mga kabayan, ha, hindi po kinumpleto ng INC ay yung 12. Yung 12 na senador. Bagkus, 8 lamang po ang dinala ng mga senador sa darating na halalan, mga kabayan. Ito po ang mga dinala ng INC. Una sa lahat, number 1, si Bam Aquino. Pangalawa, si Bong Revilla. Pangatlo, si Pia Cayetano. Pang-apat, si Senator Bato de la Rosa. Panglima, si Senator Bong Go. Pang-anim, si Senator Rodante Marcoleta. Palakpakan. Mga kabayan, ha. Pang-pito, si Senator Imee Marcos. At pang-walo, si Congressman Camille Villar, mga kabayan. O, yan, palakpakan po natin. Bakit po natin ito binabalita, mga kabayan? Ha? Eh kasi po, may mga nag-iyakan na naman po. Ha? May mga nag-iyakan na naman po.
Sa ng mga netizen at ilang mga politiko. Mga kabayan, mga kabayan, tuwing botohan na lang po, eh lagi na lang po may nag-iiyakan. Kapag naglabas po ng listahan ng INC, ha? Bakit po kayo nag-iiyakan, mga kabayan? Ha? Tanong lang po, ha? Nagtatanong lang po ako. Kasi hindi po dinala yung mga politikong gusto po ninyong dalhin. Ha? Eh di, boto po ninyo yung mga gusto nyo, mga kabayan. Sabi nga po, di ba, igalang po ninyo yung pasya, ha, ng Iglesia ni Cristo, mga kabayan. Ganun din na ginagalang po ng mga kapatid sa Iglesia ni Cristo kung sino man po yung mga gusto po ninyong iboto. Napakadali lang po eh. Tapos kay questionin po ninyo na bakit nangingialam. Paano nangingialam? Wala po bang karapatan ng INC bumoto? Yun po yung tanong eh. Ha? Wala po bang karapatan na bumoto yung mga Iglesia ni Cristo ngayong halalan? Eh, <coughs> di po ba? Alam na po natin yan eh. Tuwing botohan po, nagkakaisa po ang mga Iglesia ni Cristo. Nabubuhay po sa pagkakaisa. Dapat po igalang po natin yun. Kung ang mga relihiyon po ng iba, ha, at mga kongregasyon o ano pa mang sekta at grupo yan, kung wala po kayong pagkakaisa, huwag niyo pong itulad sa Iglesia ni Cristo. Iba po yan eh. Kaya nga po yan po ay pilit. Kumbaga yan po ay parang star <laughs> na pilit na gustong sungkitin ng mga politiko. Bakit? Kasi nga po may block voting. Eh ba't po dyan sa Mindanao? May halos meron din nga po silang block voting dyan eh. Ba't hindi po kayo nagagalit? <laughs> Di po ba? Ganun lang po kasi yun. Ganun lang po kasimple yun. Kailangan niyo po kasi it's a matter of principle. Di po ba? Prinsipyo po yan ng mga Iglesia ni Cristo na magkaisa. Hindi lang naman po tuwing eleksyon nagkakaisa po ang mga INC. Marami pong pinagpapasyahan dyan sa INC na kung saan ay nagkakaisa po ang mga kaanib ng Iglesia ni Cristo. Tulad ng ano, naalala niyo po, di ba? Pag nagkakaroon po ng nationwide pagtulong, di ba? Meron po silang mga lingap para sa mamamayan. Nagkakaisa po ang Iglesia ni Cristo para tumulong. Pag kailangan po nilang halimbawa yung rally, di po ba? Nagkakaisa po sila. Kaya isa lang po yung eleksyon na yan. Ha? Isa lang po yan. Na kung saan eh, pinapakita po ng INC ang pagkakaisa. Kaya huwag niyo pong iiyakan. Ha? Ba't niyo po iniiyakan?
Halimbawa, yan si Bam Aquino, nakapasok po. Di ba? Dati yung mga Pinklawan, galit na galit kayo, hindi, walang kinuha ni isa sa inyo. Diretso kayo sa Inidoro. Ngayon, kinuha si Bam Aquino, nagagalit pa rin kayo. Ha? May kasama na kang Pinklawan eh. Di ba? Dati, hindi kasama si Bong Revilla. Na, di ba? Kay Marcos. O ngayon, merong isa. O. Di ba? Ba't magagalit pa rin kayo? Dapat masaya kayo. May nakapasok galing sa inyo eh. Andiyan pa si Pia Cayetano, kasama sa alyansa yan. O. Ba't kayo nagagalit? O. O. Tapos yung mga DDS na iba dyan, ba't kayo magagalit? Andyan naman po si Senator Bato de la Rosa. Andyan po si Senator Bong Go. At andyan din po si Congressman Rodante Marcoleta. Panalo na po tayo eh. Ba't po kayo magagalit? At panghuli, ayan po yung mga inendorso ni VP Inday Sara. Si Imee Marcos at si Camille Villar. Di ba? Oh, ba't po kayo magagalit? Lahat naman po sa party ninyo ay may kinuhanan. Alam nyo mga kabayan, hindi nyo man po maisip, ha? Ipapaunawa po namin sa inyo, ipapaunawa ko po sa inyo, ha? Para maintindihan po ninyo. Ha? Paano kung walang oposisyon na ipinasok dyan sa listahan ng Iglesia ni Cristo? Sabi mo, landslide. Oh, landslide. Sabi mo, i-landslide natin yung alyansa. Puro alyansa lang nakalagay dyan. Ano pong mangyayari? Eh, puta, nanalo lahat ng alyansa. Oh. Eh, di sama-sama sila doon. Walang oposisyon. Di ba? Kaya nga tayo nalintikan ngayong unity team eh. Bakit? Nung nakaraang eleksyon, unity team. Di ba? Pero may sinama. Hindi po lahat sinama doon sa unity team. Kaya nga ba tayo nagkaroon ng oposisyon eh. Buti nga po naligtas tayo. Bakit? Eh pusa kung sinama po lahat ng unity team doon, eh di lahat pro bongbong lahat ngayon. Eh di ba? Ngayon, galit na galit kayo, yung mga DDS, eh pro bongbong lahat ng nanalo doon. Oh. Kawawa ang taong bayan, walang oposisyon. Di ba? Hindi kasi natin alam yung mangyayari sa future, mga kabayan eh. Paano kung nilandslide mo ang PDP Laban? Tapos pagdating nung nanalo na, nung sila na yung namamayani, may biglang iba na pala yung nangyari. Katulad nung kay Bongbong nga. Di ba? Sabi nga ni Bongbong, di ba tayo nasanay mga kabayan? <laughs> Nangyari na nga kay Bongbong eh. Di ba? Sino ba mag-aakala ipapakulong <laughs> niya si Pangulong Duterte?
Oo, di ba? Di ba tayo nasanay? Pinakulong muna si Pangulong Duterte. Oh. Alam po ba natin yun noon nung nangangampanya pa lang sila? Hindi po. Oh, di ba? Kaya dapat nga po matuwa tayo eh. Ha? Dahil sa listahan ng INC, ha? Halo-halo po. Ha? Kung magloko man po yung ibang mga senador dyan, may kokontra. Di ba? Kasi kung pare-parehas po yan, nilandslide nyo po lahat yan, ha? Ano po mangyayari? Ha? Iisang utak lang po dyan, walang oposisyon. Eh po dyan, pag sinabi nila, tara, magnakaw tayo. Oy, sige, magnakaw na tayo lahat. Lahat okay. O, kita nyo kung gaano kalupit ng Congress ngayon? Pag sinabi nung tamba, eh, kung gawin nyo to lahat, eh, paano kung walang Marcoleta dyan? Walang sumusuway sa mga kasama niya. Di ba? Walang naninita. Eh, kasi gusto nyo landslide eh. Pag sinabi ng puno, gagawin ng lahat. Oh. Di ba ba? Sana po naintindihan po ninyo ha. Pinapaunawa ko lang po kasi marami pong nagagalit eh. Marami pong nag-iiyakan mga kabayan. Bakit hindi po nakasama yung mga gusto po nilang mga senador? Ha? Halimbawa, pumili galing sa Pinklawan. Eh ilan po ba yung Pinklawan na tumatakbo? Dalawa. O kailangan isa lang. Di ba? Pamimiliin ka si Bam Aquino o si Kiko Pangilinan? Ah. Yung isa tahimik lang eh. Eh kahit nga ako, ayokong iboto si Bam Aquino eh. Pero kung INC ka, diba? Kailangan mong iboto kasi yun yung kaisahan eh. Di ba? Oh. Pipili ka, Bam Aquino, Kiko Pangilinan. Di ba? Ano bang ginawa ni Bam Aquino? Tahimik lang. Di ba? Noong kasagsagan nung pagkulong kay Pangulong Duterte, oh, di ba? Nagsabi na nga po ang INC. Di ba? Dapat nasa rule of law. Oh. Bam Aquino, tahimik lang. Di ba? Pero yung isa nakikipagbardagulan. Di ba? Hindi mo kasi natin alam eh. Di ba? Tapos humihigop ng <laughs> kumain sa takip ng kaldero. <laughs> Alam niyo po yun, dapat totoo po kayo. Maging totoo kasi yung mga tumatakbo kasi pag election, nagiging mahirap kunyari. So, siguro kaya hindi din na. Ito yung spekulasyon ko lamang ha. Diba? Di ba naman boboto? Kumakain sa takip ng kaldero, umigop ng sabaw, hindi naman lumapat yung labi sa sabaw, tapos sabihin, ang sarap. <laughs> Ito nga sa, di ba? Sa totoo lang po, mga kabayan. Di po ba? Oh.
Oh, ilan po yung kinuha sa ano, Alyansa? Oh. Ilan po kinuha sa Alyansa? Si Bong Revilla. Di ba? Oh. Bakit daw, ba't di naman kinuha si Bong Revilla? Eh, <laughs> nagbubudots lang. Eh, alam ka naman, kunin mo sino? Oh. Yung isa dyan na napakalaking ng tarpaulin. Si Edsa. Di ba? Yung nagpakulong kay Bantag. Usang ka na. Di ba? Isipin po ninyo. Isip-isipin po ninyo. Ha? Di ba? Narinig nyo ba nagsalita si Bong Revilla na hindi, kailangan talaga makulong yan si Duterte. Di ba? Tahimik lang eh. Di ba? Pia Cayetano, yan, di ba? Nagalit nung nalaman na nagsalita rin eh. Eh, mga Cayetano, di ba? Kapatid niya si Senator, ano eh, Cayetano eh, di ba? Oh, nagsalita rin na against nga sila doon sa ginawang pagpapakulong kay Pangulong Duterte. Eto na, lalo na to, si Senator Bato at si Senator Bong Go. Oh. Di ba? Di pa po ba kayo masaya? Oh, andiyan siyempre, Marcoleta. Oh, andiyan, INC yan eh. Di ba? Imee Marcos. Di ba? Ano sabi ni VP Inday? Iboboto ko si Imee Marcos kasi pagdating, para hindi siya ma-impeach. Di ba? Kailangan niya siya lang yung nagsalita. Nung kinulong si Pangulong Duterte, siya lang ng hearing laban dyan. Villar, di ba? Nagsalita yung tatay, yung nanay, yung kapatid. Naka-against sila doon sa pagpapadala kay Pangulong Duterte. Di mo ba? Yun po yung isipin po natin, ha? Mga kababayan. Yun po yung isipin po natin na hindi po pwedeng landslide lahat. Eh. PDP Laban, landslide Alyansa, landslide Pinklawan, kung sino pa man, di ba? Maging masaya na po kayo dahil may mga nakapasok po doon sa mga gusto po ninyong iboto. Yun lamang po yun. At huwag po kayo nagagalit sa <laughs> INC, mga kababayan. Sa block voting niya. Dahil yan po ay nasa kapatiran na po eh. Nasa kongregasyon na po. Ah? Nandun na po yun. Kung hindi nyo po kayang gawin yung kaisahan, eh huwag nyo pong tinutulad yung INC sa inyo. Ha? <laughs> Yun lamang po yun, ha. Dumako naman muna sa isa pang balita, ha? Ito po yung nakakatawa, mga kabayan. Ano po? Eh, ito, siyempre. Huwag na nating, ano pa. Ito po. Yan. Yan po ang pinaka nakakatawa. Ha?
Hindi po nakuha ni Dan Fernandez ang gusto niyang makuha sa INC, mga kabayan. <laughs> Ha? Maging masaya na lang po tayo sa mga ganyan, mga kabayan. Na yung, di ba? Eh, alam naman po natin pinagagawa nito sa ano eh. Sa hearing ng Quadcom, mga kabayan, di po ba? O, tapos tatakbo pang gobernador. O, eh, di ba? Maging masaya po tayo sa, mga, di ba? Hindi na po nakaulit eh. Bakit? Ano pong ginawa sa, ano, sa Congress, di ba? Akala mo, eh, hawak na nila yung kapangyarihan eh. Yan po ang ipagpasalamat natin. Ha? Marami po tayo dapat ipagpasalamat sa INC eh. Dahil hindi po nakakuha ng boto eh. Di ba? Yung po mga kabayan, ha? At hanggang sa muli. Ay, pinaliwanag ko lang po kung bakit ganyan po ang desisyon ng INC, ha? Na wag po kayo nagagalit sa INC. Kung gusto niyo po sino po iboto ninyo, iboto niyo po. Malaya naman po kayo eh. Papaalala ko lang po sa inyo, ha? Na isa sa mga nakita siguro ng INC, yung mga politiko po dyan na, di ba, nagsabi na nga po ang INC, di ba, magkaayos na po eh, di ba? Wag na po ituloy yung impeachment na yan eh. Kasi wala po magandang patutunguhan yan ngayon. Watak-watak po ang taong bayan. Hindi po nakikinig yung mga congressman, yung mga senador, yung mga gustong tumakbo. Oh. Papaalala ko lang po sa inyo, mga kabayan, ha? Panoorin niyo po ito. Panoorin niyo po. Ha? Ano po ba ang say ng INC patungkol nga po dyan? Kasi mga kabayan, eh, hindi po kayo nakikinig. Eh. O, tingnan mo, di ba? O, ito po, ngayon mag-iiyakan kayo. O, nung nagsabi ang INC, di ba? Na kung ano ang sa palagay nila, ha? Nung sinagawang rally, di ba? Regarding impeachment, di kayo nakikinig, kayo mag-iiyakan po kayo. O ito, pakinggan po ninyo. O, yan po.
Sa iba pang balita, naghahanda na sa isang mapayapang pagkilos ang Iglesia ni Cristo para suportahan ang opinyon ni Pangulong Marcos Jr. na tutol sa impeachment laban kay Vice President Sara Duterte. Sa programang Saganang Mamamayan ng Net25, inanunsyo ang ginagawang paghahanda para sa isang pagkilos. Sinangayunan ng Iglesia ni Cristo ang opinyon ni Pangulong Marcos Jr. na maraming problema ang bansa na dapat unahin ng pamahalaan sa halip na ituon ang panahon sa impeachment na itinutulak ng ilang sektor. Bukod sa naunang impeachment complaint na inihain ng mga civil society group, sinulong din ng Makabayan Bloc sa Kamara ang kanilang sariling impeachment complaint. Nanindigan ng Iglesia ni Cristo para sa kapayapaan at hindi sinasang-ayunan ng anumang uri ng kaguluhan na manggagaling sa kaninumang panig.
Ang mga kapatid po sa iglesia ay naghahanda na magsagawa po ng rally. Magsagawa po ng rally upang ipahayag sa lahat ng mga kinauukulan na ang Iglesia ni Cristo ay pabor. Pabor po sa opinyon ng Pangulong Bongbong Marcos na hindi sumang-ayon sa isinusulong ng ilang sektor na impeachment. Dahil maraming problema ang ating bansa na dapat pong unahin ng ating pamahalaan. Ang Iglesia ni Cristo po ay para sa kapayapaan. Ayaw namin, no? Ayaw po natin sa anumang uri ng kaguluhan na manggagaling sa kanino mang panig.
O, mga kababayan, napakalinaw po nun, di po ba? Ewan ko na lang po kung hindi nyo pa maintindihan. Ha? Isa po yan sa mga dahilan kung bakit may mga ibang politiko na hindi po nakasama sa listahan. At yung iba naman po ay nakasama sa listahan ng INC. Ayaw po ng INC sa kaguluhan, yung maingay. Mga kababayan. <laughs> Ha? Yung gusto ay kaguluhan, ayaw po nila yun eh. Kaya mag-iisip po kayo eh, ba't si Bam Aquino nakapasok? Ba't si Budots nakapasok? Diba? Kasi nung mga panahon na nagkakagulo po, sila po ay tahimik lamang. Uulitin ko po sa inyo ha, maaaring isa po yan sa mga dahilan kung bakit yung mga gusto po ninyong iboto ay hindi po nakapasok sa listahan. Ulit, mga kabayan, huwag po kayo nagagalit sa INC. Ha? Pinapractice lamang po nila ang kanilang karapatan sa pagboto. Ha? At ang mga kaanib po sa INC, ha, ay naniniwala po sa kaisahan. Kasi po, kung hindi ka po naniniwala sa kaisahan, pwede ka namang umalis eh. Walang magpipilit sa'yo. Di ba? Kasi dahil po dyan sa kaisahan niyan, ayaw mong sumunod, alis ka na lang. Di ba? Ganun lang po yun. Ganun lang po kadali sa INC yun. Kahit, ba't naman po kayo tuturuan kung, di ba? Ba't naman po kayo didiktahan? Eh, may sarili naman po kayong pag-iisip. Ang mga kaanib po sa Iglesia ni Cristo ay pinipili ang kaisahan. Hindi po nagpapadikta. Ngayon, kung ikaw, INC, sa tingin mo, dinidiktahan ka, ay ayaw mo yung iboto, gusto mo iboto iba, hindi umalis ka sa INC. Di ba? Wala naman nagpupumilit sa'yo magstay ka sa INC. Ganun lang po yun. Ha? Ganun po yun. Kaya po may kaisahan po dyan sa INC dahil ang mga kapatid dyan ay naniniwala sa pagkakaisa.
Tumapat man po sa gusto nila o sa hindi. Dahil naniniwala po sila sa pagkakaisa, kaya mas pinipili po nila yung pagkakaisa. Ngayon po, kung sa tingin po ng isang INC member, ayaw po niya. At talagang gusto po niyang iboto yung sarili niyang gusto. O di lumabas siya sa INC, wala naman po pumipilit sa kanya eh. Diba? Ganun lang po yun. Huwag po kayong nagagalit. Ano ba? O, hanggang sa muli mga kabayan, ha? Magkita-kita po tayo ha. Sa mga susunod pa nating video. At muli, maraming salamat sa mga sumusuporta sa atin ha.